So, pwede na ba tayong pumunta sa Caloocan? Oh, pag-usapan na natin ang Caloocan. Noong mga nakaraang buwan, umiikot po kami sa iba't ibang sulok ng Caloocan. Yan, kasama po natin yung ating mga kasama dito sa konseho. At nakita natin kung gaano kalubha ang sitwasyon. Sobrang daming mahihirap. Grabe ho ang kondisyon nila, no? Grabe ang krimen. Dahil nga sa kahirapan, automatic tumataas ang krimen. Grabe din ang korupsyon. Dito pala sa Caloocan, eh, pinipili ng City Hall kung sino yung makakatanggap ng ayuda. Tama po ba yun? Oh, yan po yung korupsyon. Tapos, grabe ho ang baha na sinasabi nila, ginastusan na ng bilyon-bilyon na flood control projects. Di ba? So yan. Tapos ano pa? Yung basura, nakikita nyo, hindi kinokolekta, tapos nagiging sanhi rin ng baha. Di ba? Tapos, yung lubak-lubak na kalye, no? Lalo na dun sa District 1, grabe po doon, parang natalikuran na, pinagtampuhan na ng tadhana. So, higit pa riyan, pinabayaan po ang mga taga-Caloocan. Alam niyo po yung mga ibang mga mamamayan sa ibang lungsod, sa Metro Manila, buwan-buwan po nakakatanggap ng benepisyo. Dito po ba sa inyo? Ha? Wala. Diyan niyo ho makikita. Tatanungin niyo, ang Caloocan po ang isa sa pinakamayamang lungsod sa buong Pilipinas. Pero saan napupunta yung pera? Di ba? Yun ang mga nakita natin. So, bunga ng mga ganyang mga problema, ngayong araw po na ito ay formal ko nang idedeklara na ako po ay tatakbo sa pagka-mayor ng Caloocan City.
Mayor! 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 Mayor!
Gusto niyo bang maramdaman na ang pagbabago dito po sa Caloocan? Sasama ba kayo dyan sa mission na yan? Oh, yan. Yan po ang gagawin natin. Ngayon po, marami tayong naiisip na gagawin na pagbabago dito po sa Caloocan. No? Unang-una, tatanggalin po natin yung korupsyon.
Pag tinanggal po natin yung korupsyon, yung pondo na maiipon na binubulsa nila, yun po ang pangpondo natin sa iba't ibang programa sa mga mamamayan ng Caloocan, no? Simula mga bata, estudyante, mga manggagawa, mga magulang, hanggang senior citizens. Gusto po ba natin yun? So kung hindi po bubulsa yung pera, meron pong pangpondo sa mga benepisyo po ng mamamayan ng Caloocan. Okay? Yan po. Pangalawa, tatanggalin po natin yung kahirapan sa pamamagitan ng mga trabaho. Magbibigay tayo ng napakaraming trabaho dito po sa Caloocan. Kasi po kung ang bawat pamilya ay merong nagtatrabaho o madadagdagan na nagtatrabaho, malaking ginhawa po yan. Tama ho ba? O, kahit senior citizen, meron pong lugar. Ayan. No? Pangatlo, dahil malulunasan natin ang kahirapan, masusugpo natin ang krimen. Di ho ba? Yan ang Magdalo, no? Kilala yan, lalo na sa peace and order. Aayusin natin ang Caloocan. Okay? Pero, rerespetuhin natin yung karapatang pantao nila. Tama po? Di ba? Kasi kung maikukumbinsi natin silang magtrabaho na lang, huwag nang gumawa ng krimen, edi makakabawas tayo, makakatulong pa sila sa pamilya nila. Yan po, no? Marami pa yung infrastructure, yung mga lubak-lubak na kalye na yan, napaka-basic po niya na ayusin natin yan. Yung basura po, ayusin natin. Alam niyo po, napapansin ko kahit saan, dito sa Caloocan, maghanap kayo, ni isang basurahan, wala. Saan mo nga naman ilalagay yung basura? Alam niyo ho, kung yung mga leader ng Caloocan, eh ang iniisip ay yung kapakanan ng mamamayan, lahat po ito magagawa eh. Di ba? So, sa takdang panahon po, ipipresenta natin sa inyo yung iba't ibang programa pa natin. No? Pero, sa ngayon, yan po ang ating misyon. So, dito sa mga miyembro, dalawa misyon ninyo. Ipanalo ang ating party list at ipanalo ang Team Trillanes. Okay po ba yun? Oh, yan.
Salamat. At isa pa siguro sa babaguhin natin, pwede bang palitan na natin yung orange? Ha? Medyo masakit sa mata eh, di ba? Ano po ang ipapalit natin? Blue! Ayan na, ha? Blue. Di ba? Ang blue ang magiging kulay ng pag-asa at pagbabago. Di ba? Ayan. Oh, sa puntong ito, papakilala ko yung mga tutulong sa atin maghatid ng pagbabago. Okay po? Simula dito sa District 1, councilors natin, si Konsehal Miggy Bunag, si Konsehal Nining Faustino, Konsehal Angie Leonardo, Konsehal Kay Nubla, si Konsehal Wewel De Leon ng District 2, Konsehal Alu Nubla, Konsehal Rose Mercado, at Konsehal PJ Malonzo. Sila naman, District 3, no? So sila ang tutulong sa atin. No, pinili natin sila dahil sila ay magagaling, masisipag, at higit sa lahat, may malasakit sa mga taga-Caloocan. Yan po ang mga veterano na rin sila, no? Na nagseserbisyo po sa Caloocan. Kaya hindi nyo na kailangan pumili sa orange. Tama? Huwag nang pumili sa orange. Nandito na yung mga blue eh. Ha? Okay. So, ganito po ha. Maliwanag po ito. Simula ngayon, meron na tayong kailangan natin ipamalita na ito. Ipamalita nyo sa inyong pamilya, sa inyong mga kapitbahay, na parating na ang pagbabago na dadalhin ng Magdalo at ng Team Trillanes. So yan lang po ang ating mensahe. Muli, congratulations po sa inyo. Mabuhay ang Samahang Magdalo!